May tatanong ako sa'yo.
Yes po, asawa ko.
Required ba talaga na mag-ingay sa New Year?
Oh.
Required? Na mag-ingay sa New Year?
Yes po.
So kung ganun, ipagsisigawan na kita! Ano daw ibig sabihin ng W I M?
Walang iwanan, mahal. Kaya pag iniwan mo ako, papatayin kita. Buwisit ka.
Walang iwanan din, mahal. <laughs> Uuwi ako, mangiiwan ako.
Ewan ko sa'yo.
Kaya mahal, sumunod ka na lang. Ano daw ibig sabihin ng W I M?
Walang iwanan, mahal. Kaya pag iniwan mo ako, papatayin kita. Buwisit ka.
Walang iwanan din, mahal. <laughs> Uuwi ako, mangiiwan ako.
Ewan ko sa'yo.
Kaya mahal, sumunod ka na lang.
Wim, ano sabi mo, Wim?
Pogi ako.
At kailangan mo na ng?
Prestige.
<laughs> Ano yung ginagamit mo?
Prestige!
<laughs> Sir Manex, Prestige daw sabi ni J M.
Sino ang pinakamabait? Sino ang pinakapasaway? Sino ang pinakamapagbigay? Sino ang pinakamadamot? Sino Sino ang pinakamabait? Sino ang pinakapasaway? Sino ang pinakamapagbigay? Sino ang pinakamadamot? Sino
Pang quarantine ka lang, Ate Hazel, may babae yan. Wim, sagutin mo to. Pang quarantine lang daw ako. May babae ka daw?
May quarant may quarantine pa ba?
Hmm.
Oo, oh, pang quarantine lang siya.
Nakakainis ka.
Tsaka pang ano, pang habang buhay.
ขวาตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลงมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิต
Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita, kaya pasensya na, pasensya na.
Gusto ko lang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita, kaya pasensya na, pasensya.
Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita, kaya pasensya na, Pasensya na.
Gusto ko lang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita, kaya pasensya na, pasensya.
Three, two, one. 嗯嘛，啦啊啦，嗯嘛，啊噔，嗯嘛，啊哼，我的心哦，嗯嘛。Three, two, one. 嗯嘛，啦啊啦，嗯嘛，啊噔，嗯嘛，啊哼，我的心哦，嗯嘛。
Hi, loves! Magandang magandang gabi at Happy New Year! Loves, may bago na kaming account ni Kuya J M nyo. Ito po yung J M Z E L Official. Sana po ma, follow nyo na rin po. Di ba, Wim? Wim ah!
Oo, huwag niyo i-follow.
Che! Follow nyo. Unfollow nyo si Boss Choi. Love you.
Hi guys! Happy three K followers on ZAKY App. So, thank you sa mga nag
Ay, unfollow nyo yan. I-unfollow nyo.
Thank you sa mga nag-follow.
I-unfollow nyo yan. Tamad mag-message yan.
Eh, ikaw, wag wag niyo i-follow si Hazel Grace kasi di, di yan nagno-notice.
Oh, kahit nag-chat ako, nag-chat ako. Oy, nagno-notice ako ngayon.
So, di ka nagno-notice. O, salamat guys.
Nagno-notice ako ngayon.
So, good night. Ang pangit ng New Year ko kasi ang pangit ng katabi ko.
Kahit, ewan ko sa'yo.
So, yun. Yun na guys. So, salamat sa mga nag-download ng ZAKY at nag-follow sa akin.
Paki-follow na rin ako, Queen Loves.
Huwag nyo na i-follow yan. Di nagno-notice yan. So, yun. Thank you, thank you guys.
Nagno-notice na ako.
Thank you sa support. So, kada eleven po ng gabi, nagsali po kami doon sa room ng J M Z E L ang Malakas. So, ayun. Thank you and keep downloading ZAKY App. Happy New Year!
Au!
Ahu!
Kahit na madalas tayong mag-away, kahit na laging mayroong tampuhan, kahit na lagi kang nagseselos, ikaw lang ang mahal ko. Kahit na ako na lang palagi, ikaw yung tama at ako ang mali. Kahit na lagi kang may topak, ikaw lang ang mahal ko. Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perpektong relasyon. Kahit na minsa'y baliw ka, ayos lang yun. Sana pag-ibig natin habang buhay, kailanman hindi na magbabago. Ikaw lang ang mahal ko.
Kahit na lagi kang nagagalit, kahit na ang utak mo'y makitid, kahit na minsa'y pinapaiyak mo ako, ikaw lang ang gusto ko. Oh. Kahit na minsa'y paulit-ulit na, pag-ibig ko sa'yo'y hindi mawawala. Kahit na ano pang sabihin nila, ikaw lang ang mahal ko.
Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perpektong relasyon. Kahit na minsa'y baliw ka, ayos lang yun. Sana pag-ibig natin habang buhay, kailanman hindi na magbabago. Ikaw lang ang mahal ko. Kahit na madalas tayong mag-away.